For months, frozen shoulder.
Oh, yung kasama na naman natin eh from Italy. Nagkaroon na ako ng pera na gano'n eh. Maganda pera nila, di ba? Yung ano?
Euro po.
Euro.
Ay, euro ba? Ay, hindi. Ang iniisip ko pala, ano? Yung sa pyramid na pera, yun pala yung maganda. Sa Egypt.
Ah, sa Egypt po yun.
Egypt.
Mm, Ang ganda ng pera dun. So, frozen shoulder po. Sir, pataas nga ako, sir, sabay dalawa.
Aray.
Na paano to, sir?
Ah, sa trabaho.
Ano po trabaho natin, sir, sa, sa ibang bansa?
Sa yate.
Barko po.
Nag ano kami parang nagsisemento, estuko tawag dun.
Sa barko po yung pang-tourist.
Sa pinaka-hull niya. Yun, yun nag-istuko kami.
May naging customer na ako nito, eh, si Cap.
Ah.
Nasa video ko din. Oy, Cap, mag-exercise ka, ha?
Yung kalbo?
Oo, si Taba. Makulit din yun, eh.
Ah, yeah.
Game, try na natin to. Napa-check up na po to.
Oo, sabi naman ng doktor sa amin wala naman daw, kaya lang matagal gumaling.
Ilan taon na ba ito, sir?
Kailan lang ho, nung September.
Mm-mm. Nasa loob ng konti, ah. Pinahatak to, no?
Hindi ho.
Sinusubukan mong hatakin. Ginagano mo ng ginaganon.
Ah.
Nakapasok, eh, oh.
Kasi nilaro ko ng basketball.
Labas muna natin.
Larong basketball.
Ang liit!
Ay, pucha.
Okay.
Ayaw, sarap.
Relax muna.
Yari na.
Sarap.
Ayan, nasa loob na.
Hindi makatras.
Yes lang.
Okay to, hindi umaaral.
Masakit.
Wa, hindi na kayo makatras.
Gagi, hindi ko abot.
Kandado na.
Ang laki! Ang laki! Ang laki, kuya. Hubo kuya. Laban na, kuya.
Relax lang.
Relax.
Ang laki. Ayan na, posisyon na. Taas mo nga, sir. Testingin natin.
Yari.
Masakit pa. Ah.
Ah, ayan, konti na lang. Sige, sir. Higa ka, sir.
Kan.
Ta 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 ta.
Dito po yung dito po yung paa.
Dito, dito mo.
Ang laki ni kuya!
Hindi mo yun.
Ano kinakain niyo dun? Hindi kayo nagkakanin?
Tunog.
Ka.
Sa'yo din ba?
Shi!
Ay, ganun din.
Nala, shi.
Ano yun?
Wait lang.
Ayan.
Relax ko lang na para maluwag lang.
Sige na, magaling mo tayo.
Yung common na tanong dito, sir.
Mhm.
Tuloy hindi.
Tuloy.
Tuloy. Hindi nga nasaktan eh.
Tuloy. Mhm.
Parang nakikiliti lang nga si sir eh.
Kuya.
Relax ko lang ah.
Sige lang, boy.
Tuloy yan.
Tingnan naman natin, sir. Bitaw dito ng lakas.
Ah! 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 Ah!
Ayun!
Okay na, tapos na.
Okey.
Bossing, wag mo nang i, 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 i- ano ha,
Oo, sige, sige, sige.
Ako ang napapasigaw eh.
ibababa.
Mm.
Relax, dapa.
Dapa, dapa.
Ganyan lang bossing posisyon.
Ah.
Huwag mo na ibaba para di ka mahirapan. Sir, puro ka dito sa gitna.
Hindi ko kaya, sandali.
Laki!
Ang laki ni kuya. Kaya mo to, ma'am? Ha? Sige, sir.
Kayanin, sir.
Straight ka, sir. Straight ka. Sir, straight ka, sir. Nakatabingi po kayo, sir.
Straight ka, sir.
Ang laki ni kuya. Laki na, dito tumatalab yung lakad ako.
Yung ganyan. Ako ang napapasigaw eh.
Game?
Teka sandali.
Sige lang.
May ilaw yung noon ni ate. Ay, oh.
Bitawan mo muna yung
Oh, bitaw muna sir ng lakas dito, ha? So, sige lang, bossing.
Pwede kong idiretso muna 'to? I-straight ko lang muna ha. Ngalay eh, sakit.
Ay, hindi sir. Huwag mo na.
Ah, wag, wag.
Ano? Ganyan talaga yung pakiramdam niyan. Isahin na natin para ano, mapahinga mo na.
Oh, sige, sige.
Ay, sana.
Ah! Ah!
Bitaw, bitaw.
Relax po.
Bitaw.
Relax, relax, sir.
Wala na.
Wala na.
Relax lang, sir.
Ang laki ng balikat.
Teka lang, teka lang. Baka pipikit lang konti.
Sir, relax.
Kasama mo yun, te, ah.
Oo nga, sir ko yan.
Kaya mo to, ma'am? Ang laki nito. Yung asawa, pakita natin, Paul. Pakita natin.
Isa!
Isa.
Huwag mong makita kasi makikita kami ng...
Ang laki.
Kami masusunod dito, ma'am.
Wala na, tapos na. Ah, pagpahinga mo natin si sir. Mabilis lang talaga yun. Pag hindi mo pinalag, mabilis lang talaga.
Ang bilis lang pala.
Hmm.
Okey lang ah.
Opo.
Tamo na, para nabitin pa nga.
Kuha muna, sir.
Sa iba, 1 2 1 2 pa yan.
Opo.
Sa iba.
Ha?
Uy, ang tamo na, ituhod mo na, na, itukod na.
Sa iba, 1 2 1 2 1 2.
Parang hindi totoo, no?
Parang...
Tingnan mo, mama. Sir, gano'n ka, sir. Taas mo.
Sir, doon ka, sir.
Sige, taas.
Ay, siya, siya.
Ayun, o, tamo, o, tamo, di ba? Sige, sir, taas pa. Ayun, o, tamo, wala na sabi.
Nakuha niya.
O, di ba? Kasi masakit yung pinagbalikan niya. Mamaya natin pakita. Pagpapahingin muna namin, dyan muna kayo. Sir, masakit ba? Di ba hindi naman?
Okey lang, basta re-relax lang.
Marunong.
Tapang.
Sir, asin nagkain ka na.
Hindi kasi 'pag kinontra ko mas masakit eh.
Mm Sige sir, upo ka muna sir, pahinga ka muna.
Oh, upo ka muna.
Next. Ala!
Uulitin ko sa mga may, may mga frozen shoulder, pwede niyo po siyang i-walk in pero mag-aantay tayo kasi mas kun, mas ang tinututukan namin is spine problem. Ah, no advance payment po yan, ang checking po, libre din po yan. Ang bayad pagtapos mahilot. So, sa mga scammer dyan, 2025 na, magbago na kayo. Cut muna.
Ma'am Sim.
Bring back. Ah, napahinga na po namin si sir yung from Italy. Bossing, testingin natin ha. Pag hindi mo kaya, tulungan natin muna na to. Tingin mo kaya mo na itong mag-isa.
Hindi, tutulungan mo na.
Sige, sir. Dikit mo sir sa dingding ha. Sige. Dikit sa dingding.
Sige, sir, dikit. Oh, yan.
Dikit, dikit, dikit.
Masakit pa yan, pero wala nang sabit yan. May sabit.
Wala na.
Masakit nga lang pinagbalik, ano? Masakit ba? Yung hilot? Oh, hindi daw masakit. If ever na may ganyan kayo, marami naman na tayo ganyan eh. Frozen shoulder. So paano? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo dito sa Jose del Monte, Bulacan. Sa mga nag-aabang po sa akin sa Antipolo. Di na po ako babalik dyan. Asa kayo. <laughs> Bulacan na po tayo. Pasensya na po talaga. Nagkaroon kasi dito ng peace of mind. Tapos, wala eh. Yun ang hindi kasi kayang bayaran. Yung peace of mind. So dito na lang po tayo sa Bulacan magkita-kita. So God bless po sa lahat. Hindi na po ako alis dito. Cut.